Nasa 300 kilo ng bangus ang ipinamigay ng kasundaluhan ng 91st Infantry Sinagtala Battalion at Bureau of Fisheries and Aquatic Resources sa tatlong Peoples Organization na ginanap sa Agricola Gymnasium, Barangay Marikit sa bayan ng Casiguran, Aurora, kamakailan. Ilan sa mga nabahagiang PO sa Aurora ay ang malikhaing mamamayang lingkod para isulong ang kaunlaran sa Aurora, kaisahan ng mamamayan para sa pag-unlad ng isang lipunan at samahan ng mangingisdang Agta ng Casiguran. Nakatanggap ang bawat PO ng tagi-100 kilo ng bangus na nagkakahalaga ng 54,000 piso na malaking tulong upang makapagsimula ng panibagong buhay at maging produktibong mamamayan. Ipinaabot ni Camp President Eddie Taule kay Lieutenant Colonel Quinto at sa BFAR ang kanilang pasasalamat sa mga tulong na kanilang natanggap.
Maraming maraming salamat po sa tulong ng BFAR sa pangunguna ni Sir Rex Sabaluca at sa 91st sa Lieutenant Colonel Aris Quinto. Malaking kabuhayan po ito para sa amin sa Kampil. Salamat po ng marami sa inyo.
Giit pa ni Marie Chris De Pesta, ML Lica Auditor, na malaking tulong aniya ang tulong na kanilang natanggap mula sa kasundaluhan at BFAR upang makapagsimula ng kanilang pamumuhay.
Nagpapasalamat po kami unang-una po kay Sir Wilfredo M. Cruz, Regional Director ng BFAR, kay Sir Rex Sabaluca po ng Provincial Director, ganun din po sa 91st IB Battalion Commander Lieutenant Colonel Aris E. Quinto at sa lahat po ng kasundaluhan ng 91st IB. Nagpapasalamat po kami. Ganun din po sa through the initiative of APECO rin po, kay Miss Luzan Handong po ng Comrel Division Unit. Nagpapasalamat po kami sa dagdag kabuhayan na ibinigay sa amin na magagamit po namin sa aming asosasyon upang makakatulong po sa pag-unlad, pag-angat ng bawat isa sa aming pamumuhay. Yun lamang po, maraming salamat.
Ipinaabot naman ni Lieutenant Colonel Aris Quinto, Acting Commanding Officer ng Sinagtala Batalyon, ang kanilang lubos na pasasalamat sa walang sawang pagtulong ng BFAR sa mga POs upang makapagbigay ng karagdagang kita sa mga miyembro nito. Ayon kay BFAR Provincial Fishery Officer Rex Sabaluca, magpapatuloy ang kanilang pagtulong sa mga kasamang kaugnay, lalo na sa mga POs na nais magkaroon ng bagong buhay sa pangunguna na rin ng kanilang BFAR Regional Director Wilfredo Cruz.
Po ng BFAR sa pangunguna ng aming Regional Director Wilfredo M. Cruz at katuwang ang 91st Philippine Army ay wala pong sawang magbibigay suporta para sa ating mga kapatid na nagbalik loob sa gobyerno. Sa pamamagitan ng pagtulong at pang-unawa at pagtanggap, maaari nating mabago ang kanilang mga buhay. Ang bawat isa sa atin ay may kakayanan na magbigay ng pag-asa at inspirasyon sa kanilang paglalakbay patungo sa pagbabago. Sa ating pagkakaisa at pagtutulungan, siguradong magtatagumpay tayo sa pagbibigay ng bagong pag-asa at oportunidad sa ating mga kababayan na dating rebelde.
Asahan niyo po ang aming opisina na laging bukas para sa inyo. Maraming salamat po at mabuhay tayong lahat.
Sa makalipas na mga buwan ay walang humpay na tulong ang ipinaaabot ng pamahalaan sa mga kasamang Kaugnay at mga POs katuwang ang kasundaluhan upang lalo pang maiangat ang kanilang pamumuhay. Mula dito sa lalawigan ng Aurora, ako si Roharby Liwanag, ang inyong Kaugnay.